Kuya, pagkan anak ko guys, ang ungitan. Kaon, kaon. Dungagi, dungagi, dungagi. Yan guys, dari ang ijan, lipstick ko, ebidensya ko.
Ikaw ra kay hungiton, sir.
Kaon na. Sige. Oh my God! Wow! Manguli na ta? Manguli na ta, di pa? O, tatod. Ako taposon. Guys, uyatan ko nila kay mukhaon pa ko ng siupaw. Kadali ra. Uyati ko five minutes. Guys, guys, dari na ko. Uyati, uyati, uyati. Pas, pas, mukhaon ko five minutes. Andre, uyati five minutes. five minutes. five minutes mukhaon pa ko. Doon na ta uli. Di, di mo larga tong minivan kung di ko kakaon magkaon. Uyati, uyati, uyati.
Pagkaon na.
Guys, mabidaan ako. Mabidaan ako.
Mabuak, mabuak na.
Mabidaan ako sa ako sakyan. Di ra ka kumukaon. Ay, mga unta.
Sige na, sir.
Ali. Kaon, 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 ungit, ungit, ungit.
Ikaw ra kay hungiton, sir.
Kaon na. Sige.
Ala, ala, ala. One more, one more, time pa, time pa.
Oh, tigop, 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 tigop. Mabayos ko, mabayos ko, tigop, mabayos ko. Mabayos ko.
Gina, gina ko.
Abri, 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 abri. Kaya ungit sa siupaw.
Hamog!
Guys, pagkan anak ko guys, ang ungitan. Kaon, kaon. Dungagi, dungagi, dungagi. Yan guys, dari ang ijan, lipstick ko, ebidensya ko.
Lami, lami.
Last, last, last. Ah. Yan guys. Thank you, thank you.